Hey, yo, what is up mga kaangas? ChrisKen T V here. Another day, another live, at another food trip na naman. So, andito tayo ngayon sa bayan ng Gerona dahil merong bagong bukas or nagtitinda ngayon dito ng masarap na sabaw. Kung ano yung sabaw na yon is ito ay nagtitrending lang naman sa may Tondo, Manila. Alright, so tayo ngayon ay hindi na natin kailangan dumayo ng Tondo dahil andito na siya sa bayan ng Gerona. Kung ano yung soup na ito, watch this.
Ah, since twenty twenty.
twenty twenty, pandemic yun, no?
Ah, ah, pandemic. Ano, dahil sa ano din, kapos din kasi kami sa pinansyal eh.
Mm.
Kumbaga kung hindi ko rin gagalawan, wala rin kasi mangyayari eh.
Tama.
Saka syempre para sa lola ko din, sa mga kapatid ko.
Nice.
Marami, ilang beses ako nalugi. Maraming beses ako nalugi.
Paanong nalugi?
Hindi ko siya napapaikot ng maayos. Tsaka ano kasi ako eh, dati nung nag-uumpisa ako, pag, pag kumikita ako, dinadala ko yung tutubuhin ko sa tropa, makikipag-inuman.
Mm.
Hanggang sa, sa naisip ko din na dapat nagtatabi.
Mm.
Para in case na tumumal, napapanisan kasi tayo pagkain yung tinda ko eh.
Mm-hmm.
In case na tumumal, may huhugutin pa rin ako.
Yun.
Ah, simple lang naman eh. Madagdagan tong kolong-kolong ko. Tapos magkaroon ako ng kahit maliit na pwesto lang, makilala lang siya, okay na ako.
Yun.
Dito na ako sa tapat ng Poblacion Hardware. Sa harap ng simbahan, papuntang Kanto Balot, Poblacion one.
Okay. Ayan. Kamusta sir? Masarap po ba? Sarap naman po.
Oo, sarap nga.
Sarap? Sarap siya.
Na, luma yung, naluma yung pares eh.
Ah. Naluma yung pares. Bago po.
Oo. Hindi obra yung pares dyan.
<laughs> Bago po, no?
Oo. Sa pares, yung kwan lang, malapot yung sabaw nila.
Oo.
Pero mas gusto ko yan.